Wow, ang ganda dito mga amigo. Ta si kuya nagpabitay-bitay lagi kaayo magkarigo mga amigo. Masbate di Borias, gandang morning na naman mga lodi. Pasensya na kung ngayon lang naman tayo nakapaggala mga amigo kasi na busy tayo sa ating trabaho. Ayan. At syempre dahil magandang panahon ngayon, gagala muna tayo mga amigo. At syempre dito tayo gagala sa Barangay Nabangig, Palanas, Masbate kasi may magandang falls daw na dinarayo dito mga lodi. Ayan, at kung gusto mo masubaybayan yung ating video, tapusin mo yung ating video para makita natin itong falls na ito mga amigo. At syempre habang nagta-travel tayo, shout out muna tayo mga amigo. Shout out kay Joey Alerta, kay Jason Mondido, kay RJ Lay Bantayan Jr. at kay Nineta Algarni. Yan, at syempre kay Jonah Elusorio Arpon. Isabay na rin natin ang gwapo nating kaibigan na si Ka-Alert at si Jerry Kiskis at Masbate niya Home Baker, mega shoutout at Buhay Tricycle. Shoutout na rin Angelo Banyes, mega shoutout kay Ronan, mega shoutout kay Margie Gaso at Teresita Jansin, mega shoutout at TC Simon, mega shoutout Mitch Providencia, shoutout din Kawen Pajardo, mega shoutout at kay Things Striker TV. Yan, mega mega shoutout. At syempre sa atong mga gwapo dyan, ano, Nine Just Moto at syempre Louie Labastida <laughs> at kay Angelo Labastida at syempre Miguel Grotas, no? Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo at kay Rowell Jesus Vlog. At kung gusto mo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, shoutout kita mga amigo. At syempre shoutout din kay Yena Tagianon at kay Mylene Munoz. Sa mga naghahanap pala ng mga gown na pwede rentahan mga amigo, i-PM nyo to si Mylene Munoz, ano? Ito yung page niya, Migs Gown Collection. Saan sulok ka man dito sa Masbate mga lodi, i-deliver niya, ano? Basta magbayad ka na maayos. Iyon, no? <laughs> So ayan mga amigo, diretso na tayo. Ito yung kalsada daw papunta sa Kalanay Falls, ano? Yan, ito Kalanay Falls yung pupuntahan natin mga lodi kasi ito yung dinarayo dito sa Barangay Nabangig, Palanas, Masbate. Kaya ito tingnan natin at syempre magtanong muna tayo dito kay Kuya.
Boss, halayo pang Kalanay Falls?
Diretso ka lang, tapos ito yung pa
Pawala.
Una na pa na upload.
Ah, sige. Pababa. Salamat.
Ayan o, salamat kay Busing. At sabi ni Busing, diretso lang daw tayo at pag meron tayong kalsadang makita pa kaliwa, doon naman daw tayo liliko mga amigo. Ayan no. So ang lupit talaga, ang ganda ng view dito mga lodi. Ngayon lang tayo nakagala dito kaya ito, in-vlog na natin para naman ma-share ko sa inyo yung ating mga gala dito sa Masbate dahil lagalag tayo mga amigo. At nga pala, kung bago ka pala sa aking channel ay welcome na welcome ka at huwag mong kalimutan na mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Kasi lagalag tayo, no? Oras-oras, moro minuto, meron tayong upload mga lodi. Kaya kung gusto mo masubaybayan yung ating mga travel, Please follow and subscribe, ano? Kasi wala naman bayad yan. Uy, andito na mga amigo. Andito na. Wow. Ayan, no. So, hindi tayo dyan. Andito daw sa kaliwa. Ayan, no. Ito na yung Kalanay Falls. Ito daw yung daan papunta sa ating paroroonan. Agoy, Rodi. Ayan, no. Kalanay Falls. 1 kilometer daw mula dito sa ating tinatayuan papunta doon sa ating paparoroonan. Agoy, Rodi. <laughs> At ito na nga mga lodi, dahil rough road dito, imbilisan na natin yung takbo mga lodi, ano? Mas mabilis, mas maganda. Ayan, no. Kasi baka mabitin daw sila. Agoy, Rodi. <laughs> Ayan. So dito pala mga lodi, nahirapan kami magpatakbo ng aming motor kasi lowered kasi yung ating motor. Ayan, kaya pag pumunta kayo dito dapat hindi lowered yung motor nyo. At pagdating nga namin dito mga lodi, may napansin kami isang tropa nagpicture-picture. Agoy, Rodi, dili man la kami sinabay. Agaw, shout out na lang sa inyo mga amigo.
Boss, maunga la kami. Hain ang Kalanay?
Ini na po.
Ay, ini na? <laughs> Oh, no.
Ito na daw mga amigo ang Kalanay Falls, pero bago tayo makarating sa falls na iyon, dadaan daw muna tayo sa masikip na daan. Agoy, sana all, masikip na lang lagi, ano? <laughs> Wow. Ayan. So sana maayos yung kalsada dito mga lodi, ano? Kasi yung mga bisita katulad namin na ngayon lang din nakagala dito mga amigo, sana mabigyan pansin ito ng ating gobyerno na simintuhin yung kalsada mga lodi. Ayan, para mas lalo pa to dayuhin mga amigo. At pagdating nga natin dito mga amigo, meron na tayong natatanaw na bahay. Tanungin na natin kung ito na mga lodi kasi medyo mahaba na yung ating travel.
Nay, amo na ini Kalanay? Ah, okay, una ko, madalagan pa kundi.
<laughs> Kaya namon, basi mali na sudlan namon.
Pira po ang entrance di?
20 lang.
Ah, 20 lang.
Welcome to Kalanay Falls. Agoy, Rodi, adi na ngani kita sa Kalanay. At syempre, ang falls gali mga amigo, nasa baba pa, kaya malusad anay kita. So ayan mga amigo, nakaabot na kita sa Kalanay. Agay, grabe, grabe an agihan gali didi mga amigo. Kaya pag magkadi kamo ay ta, siguradong mapapa-wow kamo na yati kamo. <laughs> At bago mo pala makita ang napakagandang falls mga amigo, dadaan ka muna dito sa napakahabang hagdan nila. Agoy, Rodi, tag-adi na gani, kitaon ta na kay dagan, kay bagang kaganda gayod lantawon. Agoy, adi ngani ho, damdamon na nangarigo gali didi mga amigo. Ayan, no. Wow, pag andito ka pala ay talagang mapapawaw ka at mapaparelax ka mga amigo. Agoy, si kuya nagbitay-bitay na gani, oh. Wow. At pag andito ka mga amigo, makakalimutan mo ang problema mo, pati ang utang mo, pati asawa mo. Agoy, Rodi, nadamay na pati asawa ta. Ayan, no. At talagang ang ganda dito mga amigo. Kaya sa mga nagtatanong kung asan ang location na to mga amigo, andito lang to sa Barangay Nabangig, Palanas, Masbate. Ayan. So mga amigo, adi nakita niya na sa Kalanay Falls. Talagang napakaganda talaga dito mga lodi. Kaya kung gusto niyo magbisita didi, magkadi la kamo kay ano naman, maganda talaga ang view.
Ayan o. Wow, kita nyo. Ganda magkarigo. So kung gusto nyo daw mga amigo magkadto dito, didi na yan. Didi ka maagi sa gilid. Yan, magsakat ka pakadto dito. O kaya naman maglangoy ka pakadto dito. Yan. Ta, grabe gani na tin-aw mga amigo san tubig. Oho, wow, kaayo lagi magsalom-salom, pero maayo magsalom-salom mga amigo pag merong sasalumon. Agoy, rode, adi na ngani ho. Damo na ngani nangarigo niyan mga amigo kay grabe na ngani na init sugad. Kaya kung gusto mo maligo, punta ka lang dito sa Kalanay Falls, Barangay Nabangig, Palanas, Masbate. At sa ganitong oras mga lodi, talagang dumadagsa pa yung mga tao mga amigo. Ayan o, kitang-kita nyo naman, marami pang dumarating. Habang tumatagal, dumarami sila mga amigo. So ayan mga amigo, palabas na tayo, tapos na tayo gumala dito. Talagang mapapawaw ka dito mga amigo sa ganda ng Kalanay Falls mga amigo. Kaya lang, kailangan lang na i-develop ito, no? Kasi ang daming dumarayo dito. Wow! Grabe ang taas, oh. Nice. Ayan pa, kapoy, hiningal ako. At dito pala mga amigo, merong tindahan sila. Kung wala kayong pagkain na dala, pwede kayong mamili dito. Ayan, no? At syempre naglipat tayo ng location mga amigo. Andito na tayo sa taas para naman makita natin yung mga kaganapan doon sa baba. Agoy, rode. Ang ganda talaga ng view dito mga amigo. Kaya ano, papunta na kayo. At nga pala, kung ayaw nyo maligo doon sa baba, meron din dito sa taas mga lodi. Ayan, no, kita nyo naman. Maraming area na pwede pang pagtampisawan. Ayan, no. At ang kagandahan dito ay talagang napakababaw lang ng area. Ayan, kasi doon sa ibaba mga amigo, merong malalim, merong mababaw. Pero kung gusto nyo na solo lang kayo dito sa itaas, pwede kayo dito mga amigo kasi maraming area na pwede nyong anuhan, tampisawan o paliguan. Ayan, so kita nyo naman. So dito sa itaas nanggagaling yung tubig papunta doon sa baba. Ayan mga amigo, ang ganda talaga ng view dito. Kaya ano pa, punta na kayo dito, maligo na tayo kasi napakainit na ngayon mga amigo. Wow, ang ganda talaga dito mga lodi. Ayan, no. Kaya ano pa, ayan si kuya nag-enjoy na.
Shoutout sa aton amigo si NJ Riquisa, taga Manahaw, Cadulawan ba?
Opo.
Ayan, no. Basi may bation ka, batian na lang. <laughs> Wara na, nahalo siya. Ayan, shoutout na lang daw sa mga kababayan niya, no? Especially sa mga taga Cadulawan. Ayan, no. Thank you.
Cadulawan, mga amigo. Pauli na kita kay bangka lula na. Ganda gad talaga didi, oh. Wow. Yan, sa mga gusto magpasyar didi, pasyar la kamo didi mga lodi, ano? Yan, kay talagang napakaganda ang falls didi sa Barangay Nabangig. Woo!
Grabe ang nagyan pero sulit naman ano. Yan, ganda sa naton adventure niya na adlaw. Wow! Grabe. Yan.
Hindi na ako magtataka kung bakit maraming dumarayo dito mga amigo kasi ang ganda ng falls na ito mga amigo. Kaya ano pa, pasyal ka na dito.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!